Good morning, guys! So, andito kami ngayon, guys, sa dagat. Kasama ko yung mga bordagol, guys. So, today, guys, is March 2, Sabado. So, naligo kami, guys, sa dagat. Ayun yung mga bordagol, guys. Naligo na ang mga bordagol. Si Pakdat, guys. <laughs> Tamo kada sa kwandat. So, yung iba, guys, is binalikan pa ni Nestor Oy para kunin kasi hindi kami makasya sa bao-bao, guys. So, yun. So, ito yung aming mga baon, guys, ngayon. So, may natirang kinagmay kahapon. Ayan, guys, may biko. Meron din kami ditong baon na saging, guys. Ayan. Tapos maraming kanin. Ito, guys, kahapon pa ito gilungag. Tapos mayroon tayong sabaw sa Bisaya na manok. So yun, guys, maligo kami ngayon, guys, kasi medyo matagal-tagal kami hindi nakaligo. Ayan, guys, so malaki yung dagat ngayon, guys. Medyo maalon-alon siya. Ayan, si Steven. Ayan si Steven. Si Longlong, guys, nagtuwad-tuwad. Ayun si Jetrot, si Pakdat. Yan, guys. Naligo na mga bordagol, guys. So dito kami, guys, sa may tabing kalsada sa Bitaugan banda. Sa may Bitaugan, guys. Ayun. Sa may tabi ng kalsada. Ayan, dito lang yung dagat, guys. So yun, guys. So mag-ano ako, guys, maghaling para natay masugbahan niya. Kay magsugba-sugba rami, guys, later. Ayan yung atong gihaling, guys. Wa man nahaling, namatay yung kayo. So yun, guys, bumili pala ako, guys, ng isda. Ayan, guys, yung ating isda. So nagpalit ako, guys, og balo og nukos para natay masugba. Mga bordagol, guys, nangaon na ang mga bordagol.
Nawa,
Ikaw nyo.
Tugno kay mapit mo.
O, tugnaw ay. Ayan, guys, yung ating isda. Balo og nukos. Sumaya na ito, guys, dahil ang mga for the boys na bahala dito, guys. Kung ano yung lang gagawin. Nagkurog-kurog na si Longlong.
Tugnaw.
Ayan, guys, nahaling na yung ating ano, guys, apoy. So yun, guys, maligo tayo ngayon, guys, sa dagat dahil masarap maligo ngayon, guys, magtampisaw. Ayan na sila, guys, oh.
Dumating na mga for the boys. Ah.
Kaon!
Oh, lailaw ko Pedro. Sunod sila, Toy, Pedro. Pedro. Sunod sila, Pedro. Ayan na si Ding Ding, guys. Nagsugba na si Ding Ding, guys. Og nokos. Nokos og bulad. Sarina, manggod na. Eh, wala na nakuan.
Palit para sa bulan ba?
Baby shark, baby shark.
Sugpo
Si Kits nagkilaw og nokos, kilaw. Nokos og balo. Kilaw, bibi.
Di ba kana ba?
Magsugba pod mi guys og tabas na isda. Ah, guys, so
Grabe gamay.
Kaya lami ni siya sugba, guys.
Ito bata daw ina. Bilon.
Guys.
Alam.
Ani guys ang tabas, guys.
Og device.
Sobrang sarap.
Yung sino? Paano labas day? Na ang deposit 30 galon. <laughs> Hindi ba uli?
Da.
Gusto na matoy. <laughs> Nasunog na pala.
Hotel og Labanog. Labanog by Uncle.
Daghan ra.
Daghan ang tuba.
Dapat tagitibir na siya natin.
Kilaw ta, guys.
Ano na imo dong sa Tibernes mo.
Kaligo dat.
Pwede para sa saging lami.
Baginto.
No, no, no. No, no, no. Eh, lami ikot eh.
Kuan ta oh, kuan guys. Lukos. Kujod.
Sana ko karan ba? Ano ko? Pwede ba? Ang pula yung short na nag Ah, natin tayo.
Lami Mo ganin kiliwata sa trabaho ko
Ilang good. Nagkan bitaw taon niya. <laughs> Hindi, mas pure man. Eh, kan kani. Baba. Oh, yes.
Wa ba sila boge? Ay, dro?
Kumat. Yun ang kaya ko sa lupa, kumat. Nakano na.
Pane? Tuma, isa.
Tawal mo sa to, mahal mapatawad.